<laughs> Para ikaw si Pugi, no? Pugi, may ano, ano niya, silip mo dyan? Sisilip ka dyan, oh, mayroon.
Gusto ko kasi sa ano, yung
Ganda, oh, ganda, oh. Ano nga po sa ito ilagay?
Persian po.
Ah, Persian, oh, big time. Persian pala rin, no.
Kamukha ni Dixie.
<laughs> Yan si Dixie, oh. Yan, Dixie.
Ganda.
Ganda na. Ano pangalan ng anong TikTok mo?
Ganda yun siya.
Ay, ewan. Kalimu ano, Soul.
Mahal naman.
Ito yan, tatlo. Tapon na yung dalawa.
Ganda na, oh. Ay, isa, double, double siya. Ganda. Double. May palaruan pa sila dyan.
Kaya ano, ano, daga.
<laughs> Malaki na yung daga.
Dati may ganun ka?
Oo. Mahilig kasi ako sa ano, daga.
Hamster sa'yo.
Hmm, hamster. Tulad ni ano, ni daga.
<laughs> Natulog.
Dito, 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 oh.
<laughs>
Tulad ng ano mo, kamukha mo, si daga.
Daga. <laughs>
Dito mo naman sa gitna, oh.
Dulo-dulo lang.